Ayun, no? Sakto, no?
Wow, ganda.
Sakto, sakto.
Eh, ang pogi, no?
Sana all maganda yung wrist.
Oo nga eh.
Ah, di ako makasuot ng mga ganyan eh.
Nauwi na natin yung, yung watch na nabili natin. Oh my God!
Ito na nga pala yung binili natin.
Yan. <laughs> No?
Lakas naman talaga, oh.
Gamit itong barya na ito mga pangs is ito yung pambibili natin ng watch. So kung paano? Paano? Yo, what's up sa inyo mga pangs? Kumusta kayo? Sa maganda at masayang araw na naman ng pagsasamahan natin ngayon sa panibagong araw, panibagong video. And today is, bibili nga tayo mga pangs ng mahal na relo. Ipambibili natin is barya. So, gamit ang barya, bibili tayo ng watch. Okay? So, kung anong watch yung mga pangs, oh, so kung anong watch or relo, relo yung bibili natin ngayong araw na to or sa video na to, gamit itong barya na to mga pangs is eto yung pambibili natin ng watch. So, kung paano? Paano? Yung presyo ng bibili natin mga pangs, siguro para sa iba na may pera or affordable talaga yung watch na to is para sa kanila sobrang mura. Pero para sa akin or para sa inyo is medyo mabigat na rin talaga yon. Di naman tayo kaparehas ng iba na talaga namang malakihan or medyo big time. So, ito naman mga pangs, para sa akin, itong relo na to is mahal na po ito. Okay? Pinag-ipunan talaga natin siya. At sa video na to mga pangs is disiplina para makapag-ipon. Yung sinasabi ko sa inyo, yung twenty pesos na pambibili natin, ganito karami yung twenty pesos mga pangs. Okay? Kung paano tayo nakapag-ipon nito mga pangs is napakasimple lang. Nagkaroon lang tayo ng disiplina sa pag-iipon. Marami kasi ako nakikita sa comment section na palagi nila sinasabi na sana makabili ako ng ganyan. Puro sila sana or puro sila sana all na makabili. Isa sa mga hindi nila ginagawa is yung mag-ipon. Isa yun sa pinakasusi mga pangs para makabili ka ng gusto mo. At yung ginagawa ko pala mga pangs, magkaiba yung savings, magkaiba yun sa gusto ko. Nag-iipon ako para sa gusto ko at nag-iipon ako para sa savings na hindi ko dapat galawin yung savings na yon. Naisipan kong mag-ipon ng ganitong barya gamit yung tagi twenty. Naipon ko to mga pangs yung tagi twenty to sa tuwing may sukli akong twenty pesos na barya. Naipon ko siya kapag may mga nagpapalit, like yung partner ko, nagpapapalit siya sa akin ng uh, twenty pesos. Kapag may mga twenty pesos siyang barya, eh pinapapalitan niya sa akin. Basta pinapalitan niya sa akin, ilalagay ko na siya dito. Kasi yung barya siya na twenty pesos. Pwede rin naman kayo makapag-ipon gamit yung barya mga pangs. Madisiplina ka lang din talaga sa pag-iipon. Kapag nag-iipon ka, huwag mo agad ginagastos. Hayaan mo muna mag-ipon na mag-ipon, tsaka ka na bumili. Kapag may gusto ka isang bagay, pag-ipunan mo. Once na nag-ipon ka na nag-ipon, huwag ka lang mag-ipon ng eksakto doon sa presyo na gusto mo. Dapat gawin mo siyang three times mong iipunin. Kumbaga, once na naibili mo yon, meron ka pang natitira. Sa video na to mga pangs, kung ano yung watch na bibili natin, samahan nyo lang ako. Ngayon, itong naipon natin na to mga pangs, hindi ko alam or eksakto alam kung magkano yung presyo. Kaya naman, bibilangin ko siya, titingnan natin kung magkano yung aabutin.
Meron akong plastic na binili para sa ganun is alam ko na agad kung magkano, kung sa, para hindi magkagulo-gulo. Hindi ko alam kung ilang months na siya. Basta ginagawa ko lang, ipon lang ako ng ipon. Tabi lang ako ng tabi ng tagbi twenty. Sa limang piraso na to, meron ka na agad one hundred pesos. Halaga nito, five hundred pesos na agad. Isipin mo, ang konti lang nito, nasa five hundred na agad. Ganito naman karami kapag nasa one thousand pesos. Nabilang ko na nga siya mga pangs. So, ginawa ko nga siya na kada ganito is one K. Nalagay ko na siya, na-separate ko na. Comment nyo naman sa comment section, nasa magkano or magkano yung inabot. Hindi na barya kasi hindi ko na sinama yung barya. Mag-iipon ulit ako ng tag twenty. Dito ko siya ilalagay yung iipunin ko ulit mga pangs. So, pupunuin ko naman to ng tag twenty. Ilang buwan to aabutin, pero so ganun naman talaga mga pangs, no? Once natuto ka mag-ipon gamit ng barya, eh matutunan mo rin mag-ipon ng malaki pa. Kasi kung hindi mo pa kaya mag-ipon ng gamit yung barya, hindi ka pa makapag-ipon gamit yung malalaking pera. So magsimula ka muna sa barya, depende piso, limang piso, or sampu, or twenty. Subukan mo muna. Nakapag-ipon ako and then konti na lang idadagdag ko para dun sa bibiling kong watch. Samahan niyo ako sa video na to. Pupunta tayo dun sa pag pinagbilang ko ng watch. Maipag-meet up tayo, maipag-done deal tayo. Today mga pangs, ngayong araw na to is makikipag-meet up na nga tayo dun sa pinagbila natin ng watch. Papapalitan ko na rin ngayon yung bariyang inayos ko kahagabi. So ito na nga siya. Ang bigat, nasira yung plastic eh no. Papalitan ko siya dyan sa baba, dito lang sa unit. Comment nyo sa comment section kung magkano nga ba yung naipon nating barya. So dadagdagan ko na lang din kasi yung ipambibili ko dun sa watch. So medyo kinulang at dadagdagan na lang natin. Okay? So palitan ko muna. Di ba tinatanggap kayo barya?
Ha?
Barya. Tag twenty nga lang.
Barya daw, twenty twenty daw po.
Ito, inaano ka na, taga one K na ano. Ito kasi kada one K nito isa eh.
three twenty?
Oh. Ayun na nga, napapalitan na natin ng buo. At ito na yung nabuo. Thank you! Walaan nyo na sa magkano yung nabuo natin. <laughs> Sige, pasok po kayo. Nice to meet you. Nice to meet you. Sige, dito tayo. Lapag niyo po dito po kayo.
Yan.
Ito na nga pala yung binili natin.
Yan. <laughs> No?
Lakas naman talaga, oh. Natin. Uy, seko ah.
Yan.
<laughs>
<laughs> Ang ganda nga sa personal bossing.
Ganda oh.
Kaysa sa picture.
Ganda. Ayan, ito.
Eto boss, ano to? S S C seven five seven J one.
Ay, grabe.
Wala niyan sa Pinas.
Ito naka-Jubilee, no?
Yan. Jubil.
Ito yung isa.
Oo, yan naman. Ano po, ah, ano, G M.
Mga medyo may value yung G M T, tol. Ito maganda rin to, ah.
Ayan boss, wala na yan sa Pinas.
Ah, wala na sa Pinas to. Kumaga limited na lang to.
Oo. Hindi siya limited pero hindi na nagre-release sa ibang bansa na lang.
Ah, sa Pinas? Ah.
Drill.
Ito, ang ganda, oh.
Pero nakabili siya ng sale yan.
Oh my God.
Ito bossing, limited edition, forty-two point five.
G M T.
Ito boss, kapang, sige, one hundred tenth anniversary naman to.
Grabe yan, solid, oh. Uy, umungos din, oh.
<laughs> Ayan, one hundred tenth anniversary.
<laughs> Ganda bro. Ay, mayroon siyang ano, yung leather oh.
Leather strap.
Ano to?
twenty-six yan.
Ha?
Oo.
Uy.
Oo.
Ganda no? Ikaw na maglabas, boss.
Oo.
Ikaw na maglabas. Baka magasgas ako, mabayaran ko agad ngayon yan.
<laughs>
Oo, oh, mag-iipon pa lang ako eh.
Ito, alam ko numbered kasi ito, boss eh. Yan, yan.
Uy!
May number siya sa uh, pag-limited. Ito sa music industry naman to. Brian May naman.
Ito, mga magagandang watch, no?
Yan.
Magaganda, tas mura lang, no?
<laughs> Oh, yan, boss, twenty-six.
Pwede sukat yan?
Sukat mo, bossing. Mga limited edition.
Ito na, ito, ito naman to, no?
Oo.
Ito nga pala yung binili natin.
Yan.
Dito nga pala nabili sa Mister Watch, nabili natin.
Thank you.
Ayun, ito yung Mister Watch mga pangs. Dito natin binili sa Mister Watch yung nabili nating relo.
What? Watch. G M.
Yung ganitong Seiko. Sprite to, di ba?
Yes, bossing.
Ayun.
Ayan. Ito, boss.
Sprite yan. Iyan po, pre, oh.
Ito naman yung limited edition na Brian May. twenty-six. Yan.
Pero ba't ang mura niya lang, no?
twenty-six.
Oo.
Mura lang sa atin. thirty-two to, bossing. Oo.
Pag itong ganyan, pwedeng palitan ng mga ganyang lace sa ano.
Pwede yan, bossing.
Ayun, oh. Ito.
Ito may kasama na yan, boss.
Pwede palitan ng Jubilee yan, di ba?
Oo.
Di ko nga alam na may dala siya na ganito, eh.
Ito. G.
Ito kasi, tol, napapalitan siya ng ano, napapalitan ng Jubilee yan.
May kasama. Tapos, pwede rin yung palitan yung boss. Sa live, hindi siya ganun ka, ano, di ba?
Mm.
Pero sa personal, ang ganda.
Pati nga ako, tol. Ako nga, tol.
<laughs> Ayun, bossing.
Huwag mo muna, tol.
Pero ito, tol, parang napaka-unique nito, no? Oh, para siyang ano yung bin, parang mamahali nga, ano?
Yeah. Ang lin ang linis. Ganda rin ng bracelet. Iba yung dating.
Mm. Di ba yung mga ganun, madam, ano yung karamihan sa Rolex, di ba?
Oo.
Hindi kayo nag-
Sa Patek. Oo, oh, Patek, oo, yun.
Nag.
Dito kaya, may bawas na ba dito?
<laughs>
Wala na, sagad na.
Wala na, boss. Sagad na tayo dyan.
Sagad na ako dito.
Uh, low pra- Oo, lowest tayo dito.
Pero mura na rin naman talaga yung ano.
Oo. Sa G M T.
Di ba, mas mura, di ba? Tinanong niya kasi. Ayun mga pong, so, ang ganda na itong nabili natin, no?
Eh,
Ito kasi, di napaghandaan to eh, no? Ganda nga siya, oh. Kasi nga, pwede mo siyang palitan to, lo, ng leather, tsaka pwede mo palitan ng Jubilee.
eh, sa mga collectors.
Ito, maganda rin to, oh. Tapos palitan mo lang ng Jubilee to. Oh.
Ganda rin yung bossing.
Para siyang panda eh, no?
Divers. Hmm.
Para siyang panda.
Mga panda, wala.
Mga G M T tol, mahal talaga. Kumbaga yung mga G M T, hindi talaga to bumababa yung presyo, no?
Oo. Pwede mong, pag ayaw mo na, pwede mong ano. Basta okay pa lahat.
Ibenta, no?
Kukunin at kukunin yan.
Ano, bayaran na natin, wait lang.
Yeah. Done deals tayo mga bossing.
Hindi, ito kasi yung nirequest ko sa kanya, hindi niya kasi siya nagsabi eh.
Ano ba? Meron, bossing. May last price pa to.
Mas bagay sa'yo yun.
Oh.
Pero kung naka-Jubilee yan, baka di nag-isip si
Yan.
Hindi kahit di joke.
Jaybert niya, no?
Parang presidential kasi.
Di parang maganda, di ba?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ganda niya sa personal, no?
Oo, sa personal.
Oo. Ganda sa personal, boss.
Ito, pabilang ako, tol.
Mag-birthday kasi ako eh.
Done deal mga boss. Done deal, done deal.
Done deal, done deal. Di siya nagpapakita kasi.
Nagsabi. Oo.
Babawasan muna natin to. Sige, sige.
Okay na.
Babawasan natin, oo.
Ano, bawasan natin yan.
Babawasan muna natin. Eh, babawasan muna natin ng...
Mahirap to, bossing. Sukat natin, boss.
Yan, yan.
Bawas ka muna, boss. Tig dalawa.
Sige, tag dalawa muna.
Ano muna. Sige. Message mo lang.
Ito mga pang isa rin sa maganda, oh.
Oh, saan yun? Naku po.
Mga Japan release siya. Yan yung ano, malupit.
Palabas ka, pangs. Ay, ito.
Grabe yan, tol, oh. Solid din yan.
Yun.
Magkano yung ganito?
Ito, boss, thirty-two thousand.
thirty-two thousand to.
Yan. Pag sa Chrono twenty-four, yung chinechekan nila paring hype.
Mm. Mm. Eto nga ulit, pa-explain nga to anong barya to.
Brass. Brass na Commemorative coin ni Brian May. Ito kasi boss, pag sa Chrono twenty-four ka pa
Oo.
Second size to.
kukuha, nasa thirty-four plus shipping.
thirty-four. Oh, plus shipping.
Plus shipping pa. Wala kasi niyan dito sa local stores din eh. Ah,
Pero sa ganyan, alam ko mahal yung ganyan sa iba eh.
mahal bossing.
Mahal benta sa inyo, sa iba niya, Madam Gold.
Tanggalin ko na boss kapangs ha.
Sige, sige, sige. Gagamitin ko bukas yun eh. Kagandahan kasi sa mga ganyan, legit kasi kaysa sa ano, Seiko Mode. Mga Seiko Mode pangit.
Oh boss. Wala na.
Magaganda yung mga Seiko Mode pala, pero yung value niya kasi wala.
Walang value yun bossing.
Walang value. So bali boss, first time mo ako mabenta ng ganyan.
Hmm, first time bossing.
Iyon no, isa yung first time ako nabentahan. Ayun no, sakto no.
Sakto, sakto.
Eh, ang pogi no.
Sana all maganda yung wrist.
Oo nga eh.
Ah, di ako makasuot ng mga ganyan eh.
So dito mga pangs, ito nga yung nabili natin na Seiko Sprite.
Puro lang ano to, mga below S R P kami lahat. Kunwari sa mall, five, six, sa amin.
Sa mga interesado mga pangs na bumili sa Mister Watch, o yun na, na-plug na na, no?
Ayan, thank you.
<laughs> So nakuha lang natin ito mga pangs, nagka-pre-order tayo, nag-down tayo ng two K, tapos dito natin binayaran ng full payment nung nakipag-meet up tayo.
<laughs> Thank you boss ha.
So yung pinaka-meet up nyo, dito lang, Taguig lang.
Yes bossing, pwede dito na meet up boss.
Ayan.
Para bili na rin kayo ng ano. Diretso.
<laughs>
Diretso na natin yan.
Para bilang kayo sapatos to.
Ah, diretso.
Ayan o. Pwede kayo mag-meet up dito kung sakali interesado kayo sa sapatos tapos watch.
<laughs> Oo.
Di ba?
Eh, yung dito sa labas, Crocs ninety-nine.
<laughs> Grabe, no?
<laughs>
Okay, so kasama natin si Mister Watch at si Missus Watch, no?
Yes bossing. <laughs>
Kasama niya. So bumili nga tayo mga pang sa kanya dito ng Seiko na Sprite. So mababa lang talaga yung kuha natin. Pero pre-order to, so mas mababa talaga siya kumpara sa iba. Kahit mag-pre-order sa iba, mahal eh, di ba? So ayan, kung interesado rin kayo, message kayo sa kanilang Talk or Blue App na Mister Watch, no? Done deal.
Yes boss, done deal. Yeah.
Yun. Nakauwi na nga tayo mga pang sa bahay at nauwi na natin yung, yung watch na nabili natin. Oh my God! So mga pangs, ito yung pinabili natin dito is yung barya natin, na baryang naipon natin. Kung kayo naman is gusto-gusto nyo talaga makabili ng gustong-gusto nyo, kailangan nyo lang talaga makapag-ipon. Kung nahirapan kayo sa mga malalaking pera, eh pwede kayong gumamit muna ng barya. So yung barya nga mga pangs is pinabili natin ng ganito. Ito siya. Ay, open natin. Although pinakita ko na sa inyo kanina to. Ito siya. Oh my God, ang ganda talaga, men. Oh my God. So, eto mga pa, so nabili natin to gamit yung baryang inipon natin. Barya lang ang ginamit natin para makabili dito. Pero, yung barya na naipon natin mga pa, hindi naman talaga eksaktong, eksaktong presyo nito. So, yung presyo, yung barya kasi naipon natin is nasa fourteen thousand lang talaga. Dinagdagan ko na lang siya ng six thousand. Then, ang presyo nito is around twenty thousand pesos. Mahal na siya mga pangs para sa presyo. Mahal na rin siya kasi hindi naman siya talaga pang minimum na kinikita. Lalo kung nagtatrabaho ka lang sa minimum wage, di ba? Kadali ipunin, di ba? Pero isipin mo, kaya na rin naman talaga to ng iba. Kahit sino naman, kaya makapag-ipon. Ang ganda, di ba? Ang ganda, men. Yun mo, sukat ko. Napa-adjust ko na rin yung size na ito. Saktong-sakto sa atin. Oh, ganda. Oh my God. Ang ganda niya mga pangs, as in. Sobrang interesado talaga ako sa, sa watch na to. At hindi lang to yung watch na bibili natin. Bibili pa tayo ng iba pa. Hindi lang to. Ang ganda, no? Ganda. Ang ganda siya.